Dito sa Saudi, napakadali magkaroon ng A T M for payroll or for your personal use. Una, ang gagawin nyo pag meron na kayong Iqama at number ay i-download ang Al Rajhi Bank app from Google Play Store. After that, may form doon na pipill upan. Just fill it up what is necessary and that's it. You will be having your own digital bank with its I B A N o yung International Bank Account Number. Kung gusto mo naman yung card, ay pwede mo itong i-print sa kanilang mga branches na may self-service kiosk. Punta ka lang at diretso ka na sa kiosk. No hassles for long queues. Login mo lang Iqama mo at papasok ang O T P sa cellphone number na nakaregister sa'yo. At pwede ka pa pumili ng ilalagay mong name sa card mo. Whether una mong name or yung apelyido mo or yung buong pangalan mo. It's up to you. Within three to five minutes, lalabas na yung A T M mo. At ayun, i-activate mo na lang dun sa A T M booth nila and you have your own A T M na. No balance and deposit needed pa yan, O F W.
Sana all.
At yun, pwede mo na yang ipasa sa employer mo, pang payroll, o kaya pwede mo nang pang tabi or pang tamara.
Oh no!
<laughs>